Hello mga homies! Ayan, hindi kumpleto ang pag-i-Ilocos natin kapag hindi na napupuntahan kung saan sila kilala. Ito nga pala ay ang Vigan. Ayan, kung makikita nyo ang Calle Crisologo kung saan matatagpuan ang mga lumang bahay. Ayan, matitimusan din natin mamaya ang pinagmamalaki nilang pagkain. Ito ay ang bagnet. Ayan, sa mga po dyan tayo at gagala-gala muna tayo. Ito nga pala ang Vigan Plaza Hotel. Tanda ko nung kami college noon ay di kami nag-check-in. Nung kami ay nag-tour. Ayan, ang laki na pinagbago talaga ng Vigan ngayon. At lalong ganda. At syempre mga ka-homies, ito nga ay heritage place. Kaya hindi mawawala ang heritage cars and vintage cars na re. Hindi lang to vintage cars, kundi mga racing cars din. Syempre, napakamahal na re. Magkakaroon din tayo na re pag tayo sumikat sa vlog na re. Punta din natin, hindi mawawala ang simbahan para tayo makapagdasal. Ito nga pala ito ginagawa at pinipinturahan ng bago para pagbalik natin ay mas maganda na re. Ano, hindi syempre mga dito ang mga bilihan ng pasalubong ay di na kompleto na at napakamura pa. Halos lahat ng lugar sa Ilocos ay nandun na ang kanilang mga delicacies at mga pasalubong. Ayan mga homies, kompletong kompleto. Nakabili na rin tayo niyang mga oras na iyan mga homies. Ayan, dito na lang ulit. Thank you.